Hello everyone, good morning. And so, today is Palm Sunday. Punta kami ng uh, church.
Morning!
Mag, ano kami, magpalaspas kami. <clears throat>
Ang Linggo ng Palaspas ay ang ika-anim at huling linggo ng Kwaresma bago ang Pasko ng Pagkabuhay ni Kristo. Sa araw na ito ay ginugunita ng mga Kristiyano ang pagpasok ni Hesukristo sa Jerusalem bago ang kanyang kalbaryo o senyales ng pagsisimula ng mahal na araw. Tuwing Linggo ng Palaspas, maraming mga Kristiyano ang nagdiriwang ng mga krus na gawa mula sa mga palaspas, pinalamutiang at binasbasang mga dahon ng palma at sa pamamagitan na rin ng pagsisimba o pagpunta sa simbahan. Tinatawag ding Domingo de Ramos. Sa araw na ito ay naglalabasan sa mga kalsada ang mga nagtitinda ng palaspas na isang mahalagang gamit na dinadala ng mga nananampalataya sa simbahan. Ang palaspas ay yari sa tangkay at dahon ng niyog na hinahabi sa iba't ibang disenyo na kadalasan ay nasa anyong pahabang pamaypay na may tatlong hugpungan. Ang iba naman ay hugis krus at arko. Sa mga lugar na kakaunti o walang tanim na palma or palm ay gumagamit ng alternatibong halaman sa palaspas. Sa araw na ito ay dala ng mga deboto ang palaspas sa simbahan. Sa hudyat ng pari ay sabay-sabay nilang iwinawagayway ang nasabing gamit. Ang pagwawagayway na ito ay nakakalikha ng animoy matulis na tunog na dala ng hangin na pan- pinaniniwalaan sa na isang lugar na isang paraan upang itaboy ang masasamang elemento at espiritu. Ang pari ay iikot sa mga tao upang mabendisyonan gamit ang banal na tubig ang mga palaspas ng mga deboto. Pag-uwi sa kanilang tahanan ay ikinakabit ng mga tao sa kanilang palaspas sa pintuan ng kanilang bahay upang proteksyonan ang kanilang pamilya mula sa kasamaan. Mananatili itong nakasabit sa tahanan hanggang sumapit muli ang araw ng palaspas isang taon ang makalipas. Bakit nga natin isinasagawa o nakagawian ang mga ganitong tradisyon? May kanya-kanyang tradisyon, paggunita at paniniwala ang mga Pilipino kapag mahal na araw. Ang natatanging okasyon ding ito ang ay napakahalaga, lalo na't eighty-one percent ang, ng mga Pilipino ay Kristiyano. Naging mahalagang bahagi na rin ito sa ating buhay ang Holy Week. Ang mahal na araw ay paggunita kung paano tayo iniligtas ni Jesus, kung paano niya inako ang bawat kasalanan ng mga taong tulad natin. Ang kanyang pag-ibig ay hindi niya sa salita ipinarating, kundi pinadama niya ito sa pamamaraang kailanman ay hindi natin malilimutan. Ang bawat latay sa kanyang katawan ay pagpapahiwatig ng kanyang pagpapahalaga at pag-ibig sa kanyang nasasakupan. Minsan hindi natin naranasan ang ganoong pangyayari sa ating buhay. Hindi natin lubusang nadama ang ganoong uri ng pasakit. Kaunting sakit lamang nagrereklamo na tayo, pero hindi natin naisip ang pinagdaanan ni Jesus para lang tayo maligtas. Masyado tayong marupok at mapintasin sa mga pinagdadaanan natin sa ating buhay. Maaari naman tayong magtiis sa kakaunting bagay. Kung may natutunan ka sa aking video, pwede mo itong share. Thank you!